Hello everyone! Ayan, ngayon po ay pupunta kami sa beach resort. Ayan, magsi-celebrate ako ng 100K followers sa ating Facebook page. Siyempre, kasama ko si Reyna at saka si Merly. Nauhaw na si Merly. Oh, sobrang init. Hindi po kami nag-aircon kasi kami nga ay magsuswimming. So, wag na munang mag-aircon. Ayan, nandito muna kami sa Maria. Saan namin si Maria? Bumibili siya ng Andok's. Yan ang aming uulamin. Diba?
Tama.
Ano?
Tama.
Tama.
Andok nga yung ulam natin mamaya.
<laughs> Tama daw.
Tama.
Ulam natin.
Paborito ko andok.
Paborito mo yan?
Masarap yung kainin andok.
Andok's. <laughs> Ang paborito mo lang naman kasi lagi ay manok. Manok. Ayan, yan yung paborito niya. Ayan po. Bili muna kaming ulam dito. Tapos diretso na po kami doon sa ano, sa beach resorts. Ayan. Hindi ko alam yon.
Liligo ka?
Tanungin mo siya.
Ano? Liligo. Wala. May damit ka na lang nito. May damit ka? Liligo ka? Wala. Na may na ganito flash. Ano na yan?
Pinakikialaman mo si Ate Merly mo ah.
Liligo ka? Liligo ka?
Laksan mo, hindi ka na narinig.
Maliligo ka?
Tanong, sabi mo magsuswim.
Bakit may dala ka na maliligo ka? Oo, sige, maligo ka.
Sabi mo sama kayo.
Sama tayo.
Si Ate Merly mo ah.
Sabi ko maliligo.
Isama mo kasi.
Sama, maligo ka ha?
Saan?
Swimming pool.
Maligo, swimming pool.
Marunong.
Marunong ka.
Turuan mo.
Turuan kita. Turuan. Ano ka?
<laughs>
Diyan!
Mamaya, bibi, doon.
<laughs> Maligo ka na! Anong binili mo?
Mag-aaway na naman kaming dalawa.
<laughs> Sisigawan po yung dalawa kasi hindi naman niya maririnig pag mahina ang boses.
Doon oh, Mili. Dito ka lang oh. Dito oh.
Yung isa nandun pa ako sa baba. Dito po kami maliligo.
Saan? Dito!
Ito, mababaw.
Mababa lang yan. Hindi pwedeng hindi maligo.
Wala na sabon.
Hindi.
Ayun yung magkapatid.
Hindi ka pwede magsabon dyan. Doon ka magsabon.
Magkapatid lang po yan. Ayan. Pero bago ang lahat, may ibibigay akong regalo kay Maria. Ayan. Galing to kay Ma'am Evelyn Pablo.
Ma'am Evelyn Pablo, thank you po. Hindi po kita kilala pero thank you.
<laughs> Para sa inyo daw yan ni Merly.
Nagligo na ako kanina.
Ay.
Sige, thank you po sa blessing.
Ligo ka na! Uy, maligo na tayo.
Dala mo, ano, tuwalya mo.
Napaligo niya si Merly, oh.
Abot ito.
Mirle, sisid! Misid ka dyan, sumisid ka. So, takot na pala ito eh, Maria eh. Lunod natin yan mamaya.
Hoy, ba't yan ka dumaan? Huwag ka dyan lumusong, dito lang. Malalim dyan. Tingnan mo to po si Rina, oh.
Balon.
Oh, doon siya dumaan, ayan.
Hindi yan balon, hindi yan balon. Swimming pool yan. Balon ba yan?
Kanta-kanta pa siya doon, oh.
<laughs> Malaking balon, Merle. Wala sa bundok yan.
Mag-short ka, Rina.
Balon daw, <laughs> niluguan na.
Ano, nandun na yung nagpapa-event?
Wala pa, babalik ako, liligo muna ako.
Babalik pa daw siya. <laughs>
Rina, tama na kanta.
Tama na.
Maligo, maligo na muna. Tanggalin mo na yung pants mo. Oh, sige.
Babalik pa daw siya, maliligo lang daw.
Akin ang shirt. Mamaya ka na.
May doon daw siya tutulog, oh.
Saan?
Langoy ka.
Lo.
Langoy ka dire, di ka mabutod.
Ma-overnight siya.
Merle.
Ma-overnight ka dito?
Merle, lumipat ka rin dito.
Kukunin ko yung isa.
Hanggang bang magtapos ang ligo natin, diyan ka pa rin.
Mababaw man pala, oh. <laughs>
Hmm?
Diyan ka pa rin hanggang matapos.
Huwag ka pupunta dito, mas malalim dito.
So, Merle, may pating! May pating, Merle, oh.
Lubog ka ng isla.
Wala na, lamig kasi.
Ha? Merle!
Bangka ako, may bangka.
Parang, di pa siguro ang tubig nila gipalitan. Hindi man siguro pinalitan.
Ha? Bago daw to?
Oo.
Bago to, oh.
Dito ka na, di.
Malalim na dito.
Ligo ka na, be.
Doon ka sa mababaw.
Payat naman yan.
Doon ka, Ate Merly.
Awa.
Marunong ka na rin, oh.
Mataas ba yan, Dang?
Malalim doon, oh.
Ah, malalim. Ah, kumbaga mababa pa malalim.
Oo, palalim.
Ah.
Hindi siya pantay.
Mm.
Hindi. Mas malalim dun, oh. Kailangan dito mamangka ka.
Maganda yan, boat yan eh.
Sasakay tayo dito.
Sasakay, sasakay.
Rina, tingin ka dito, Rina.
Wait lang. Kailangan natin matutong mag-boat. Hinali ka dito, sasakay tayo. Ay, magaling tayo maglangoy. Marunong kaya ako nito?
Oo.
Tinatawanan ka ni Merly. Merly, halika ka
Alam mo, dito tayo mag-umpisa sa ano, sa doon.
Hindi ako marunong. Sasakay tayo.
Malalim, kaya ako mababa.
Kaya niya, kaya niya. <laughs> Natutumba. Ako daw. Try ko nga.
Di tayo.
Stop mo.
Ayan.
Diyan talaga eh. Sasakay ako dito rin, ha.
Ayan oh.
Sige dito.
Malalim.
Halika dito.
Iiwan sumama. Iiwan kita dito. Wala akong pagkain dito. O dito. Dito ka lang, oh. Dito lang, oh. Dali. Dito ka lang. Dito lang, Merle, oh. Dito lang. Dito ka lang. Umupo ka lang dyan.
Anak ko na. Anak ko.
Oh,
Mag-ano ka pala, Dang? Parang magkabayo.
Ang galaw kasi.
Dadapa ka pala para kang dumapa sa ano.
Guys lang. Aray ko.
Maria, para ka palang dadapa sa ano.
Oh! Ah, dumapa kayo! Uy, malamig!
Ay, Diyos ko.
Malamig nga, talaga sa balak.
Malamig dyan?
Para hindi ka ano matumba.
Malamig!
Ito pala yun, oh. Kailangan nasa gitna tayo.
Galaw.
Nasa gitna. Tama ba dang, oh?
Wait lang.
Yan, sige pa. Yung bala.
Oh! Ayun!
Diyos ko.
Yay! Nakalayo na ako!
Uy, malamig!
Maria, dapat may isa dito kay para tag-isa. Ay, di.
Dapat pala nakadayo. Ay! Dito ka dumaan.
Kailangan may ano, may, kailangan balance, Maria, ganyan ka.
Ay, dyan na may daan dyan. Opo!
Maria, kailangan mo ganyan, ganyan.
Ligo! Ligo!
Kailangan mga kalingap, ano.
Ayun.
Ay po, kailangan po mga kalingap, nakabalance po ka sa ano,
Wala po.
Wala kang kayong dalang damit.
sa parang banana lang.
Ano sabi?
Kasi pag hindi po ka makabalance,
Wala kang dalang damit, si Jackie.
Malalim? Malalim?
Wala, si Jackie ba?
mahuhulog ka po, para ka pong nakadapa sa ano.
Hindi mo kasama si Cedric.
Saan ang gamit niyo, te?
Andun sa cottage.
Dito, be, oh.
Bakit hindi mo kasama?
Feeling ko. Dito ka dun, be, oh, sa baba.
Sino?
Yan. Doon ka lang.
Oy, nasan daw si Cedric? Nahanap ni Rina.
Wala na, pinaanuhan pa namin, ini-instructionan pa namin.
Yan lang yun.
Ay, ni-instructionan pa daw.
Pag pumunta dito, ano? Ligo! Pag may time, ligo, ligo! Doon, be, oh. Doon. Okay lang. Okay lang yan.
Ma, Ma'am.
Mabila mo ako, chichirya.
Turuan mo si Ate Merly mo maglangoy.
Mali.
Oh, marunong na maglubog-lubog yung isa.
Daming tao. Daming dami ng iba.
Bakit ikaw, be, ayaw maligo?
Ayaw niya maligo.
Ayaw.
Basa-basa lang.
Basa lang ng paa.
Ligo ka!
Ligo ka na.
Sige. Takot siguro.
Tingnan mo, marunong na.
Takot ka sa tubig ikaw mo.
Marunong na siya magsisid-sisid, ah.
Matulungin, naligo. Dito na lang ang babae signal eh. Buti hindi madala yung mga, baka may ahas ba, madala.
Oh, lubog, lubog. 1, 2, 3, hawakan mo.
Ayan. So, si Merle wala. Yung uso lang ni Merle inano sa tubig.
Wala pa nga eh. Wala pa nga. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
Wala, si Merle. Yung uso lang.
Hindi, tayong dalawa. One. Wala pa nga eh. Wala pa. One, two.
1, 2, 3, go!
So, ayaw niya, Maria. Ikaw lang.
Si Maria lang yung naligo.
Ikaw lang, Maria. Tinitingnan ka lang niya.
Ilubog mo yung ulo mo. Hindi napapasa yung ulo mo, oh. O, dali. 1, 2, 3.
So, sige, takot. Hindi, mababa lang siguro ang hininga ni Merly.
Oo.
Kaya takot.
Takot siya. At saka nagka-phobia kasi siya nung ano.
Mabuti nga, nakaligo siya eh.
Nalumos na daw siya. Kaya lagi kong pinapaliwanag sa kanya, huwag ka matakot kapag ako kasama mo.
Salamat sa nag-deliver. Ayan, thank you so much po sa sponsor ng aking cake. Mamaya na. Ako na lang. Ayan, thank you. May patarpaulin sila?
Ano, pinaano po yan, binababa po namin doon sa may blues stock ba yun? Tapos, sarado na daw po. Sabi daw po, ibigay kay yung ma-receive daw po ng cake.
Saan?
Tapos ma-picture po.
Ipicturean mo daw ako?
Opo.
<laughs> Ay, ganun eh. Ganun. Ano to? I-open ko na to?
Ayan, sabi po ay ano, pakiiwan mo na lang po kay Ate Rhoda yung ma-receive po ng cake.
Ay, alam ko na to. Oo. Alam ko na to. Sige. Ito yung gagamitin sa ano.
Picture na lang po. 1, 2,
Pagdating kayo.
3 po.
Ha? Apo, gusto ko eh. Nagturo po. Pag wala akong dala.
Thank you po.
Thank you. Wait lang. Mabigyan kita ng ano. Bibigyan kita ng merienda mo.
Na ako rin ha, kaya pera ba ako sila ano?
Bakit nagdala ka din ba ng cake?
Ha?
Nagdala ka din ng cake?
Oo.
Wala ba?
Ha?
Wala ka man dinalang cake dito.
Ewan ko.
Siya ay nagdala ng cake. Galing labo pa yan siya.
Opo. Thank you po.
Welcome. Ingat ka pagbalik.
Thank you po.
Napahinga ako walang pagkain doon, ha? Serya?
Ha?
Si Ria na naman.
Serya gusto ko.
May chichirya ka pa dito?
Saan? Tukoy.
Ito kami pagkain. Pansit, Andok's, ayan. Ayan, may coffee kami.
Hindi, as personal naman yan.
Bilang babae.
Kain yung mag-ina doon.
Handa ka na ba?
Ano yung will ni Lord?
Hoy, ba't nandiyan ka?
Papasilbi ako.
Yun nga, ikaw nga. Huwag natin isipin ang will ni Lord.
Nagpapasilbi siya kay Merly.
Sarap baga pagsilbihan dang.
Ah, masarap ba?
Oo.
Sana all.
Baka naman joke yun.
Excited na si Rina. Masuot ng toga, ano?
Opo.
Kailan ba graduation kay Mama Rhoda ng handa?
June 7.
Para alam ni Mama Rhoda.
Malapit na. Malapit na. Excited ka na rin, <laughs>
Oo.
Masuot ka ng parang jacket na mahaba.
Ng toga.
Tapos toga na parang sombrero.
Wow.
May tali. Gusto mo nun?
Opo.
Sa SM pati.
Kaya nga, ano?
SM
Bongga, bongga.
Ako kinakabahan.
Merle!
Naman.
Hindi ka na maliligo. Hindi ka na maliligo.
Ito na.
Ano kinakain mo? Ayaw mo na maligo? Hmm? Maligo, ayaw mo na? Lamig. Oh. Kumusta naman kayo dyan? Okay lang kayo? Okay lang ang inyong maritisan dyan? Basta't walang nadadama, yung buhay-buhay nyo lang. <laughs> Ah, malalim. Ah. Okay. Uy. <laughs> Mamaya, pagod ka.
Busog ko lang, hirap mag-swimming.
Mamaya, pagod na pagod ka. Tulog ka. Sigurado yan, ano? Mababaw pala dito eh. Oo, ano nangyari? Akyat ka?
Ang hirap.
Go, go, go. Kaya mo yan.
Dapa, dapa.
Ang hirap naman ito.
Kasi meron kaming malapit.
Maghihirap. Umakyat ka.
Ayaw ko nga.
Kagaya ka. Kaya Ate Maria, kagaya na lang.
Bina! Bina!
Hoy! Aba! Pabihira! Muntik pa dito matusok sa ano ko. <laughs> Pabihira ka. Ang sakit siguro nun. Buti dito tumama, oh. Alam mo, Maria, pag tumama talaga sa akin, siguro tumba ako. Yung cellphone dalawa ay hulog. Hoy! Maria! Magtigil ka dito, ang punta sa akin yan. Eh, muntik na nga ako natamaan, Rhoda. Patay ang mga cellphone natin.
Hindi naman dyan ako.
Buti nga dito lang, wala.
Ang sakit ng tiyan ko.
Nawala yung lamig ko.
Aray ko po. Ayan na naman siya. Try and try.
Uy.
Try and try and try. Try and try. Yakapin mo kasi.
Yakapin mo kasi para kayo yumakap sa asawa mo. Bog. <laughs>
Wala, bumabalintong.
Di na yan kaya.
Oh, magpapayat ka daw.
Magpapayat ka daw.
Magpapayat ka daw para di bumalintong.
Dapat pala nasa gitna ako.
Oo, dapat sa gitna.
Sa gitna ka tapos sabay ganon-ganon.
Ha?
Kunin ko tong salbabida ko.
Na ka.
Enjoy, enjoy lang ako sa salbabida ko.
Wala na pa nayayag mo.
Ha?
Yayag ito yun eh.
Ayoko na. Napagod.
Napagod.
Pagod ako rin ah.
Pagod ka na, no? Dapat dalawa, Maria.
Dalawa daw, Maria, dalawa.
Dalawa kaya mo, kaya.
Ha?
Dalawain mo.
Mandao!
Yung isa nga, hindi siya makasakal, dadalawahin ko pa.
Si Udang tuwang tuwa. Tuwang tuwa si Rhoda.
Tuwan-tuwa ako, ang laki niya naman.
Yan, dalawain mo. <laughs> Muntik pa tumama sa akin kanina. <laughs>
Alam mo, sabi ni Rina, magpapayat ka.
Rina! Tulungan mo ako.
Papayat.
Tulungan mo ako. Dali. Tayong dalawa. Tayong dalawa.
Bakit dali ako na?
Ha? O ganyan. Tuwa-tuwa si Rhoda.
Hindi ka na naman ang baby bride.
Hindi mabibibra.
Baby bra daw.
Meron.
Hindi yan nagbibibra.
Yayag kayo ah.
Ha? Ako. Doon pa rin tayo.
Magdadive nga siya. Magdadive siya, tamo. Okay na yan.
Yan. Yan, yan, yan. Diba? Hindi ka. Diba wala? Ano?
At nakita pa ako. Sigurado to mamaya Maria, bukas maya pasa ako dito sa
Buti pa si Rina, kalma lang oh.
Grabe ito.
Ang hirap kasi niya itimbang.
Oo.
Ang laki kasi.
Ilang kilo ka ba gagawin?
Ano ako, 50, ano na ako, 59. 59 ang kilo. Grabe dito tumama, oh.
Saan?
Oo.
Oh, nandun na yung palaka.
Ang hirap talaga dito. O baka baliktad naman.
Ha?
Baka baliktad.
Ewan ko.
Banana boat. Maganda talaga yung banana boat, no? Ang sakit ng ano ko.
Sige, Rina. Sakay ka.
Si Rina, babalintong din yan. Kabugan na kagulo. Kaya magsabay tayo dalawa. Tumba tayo dalawa. Kasi mabigat siya.
Huwag ka sa malalim, Rina, ha? Malalim na doon sa kanila. Tingnan mo yung dalawa. <laughs>
Paano yung mapupunta dahil sobrang taba?
Ha?
Paano yung mapupunta sobrang taba? Ang tao! Ako hindi.
Oh, tingnan mo yung dalawa, oh.
Huwag kang bibilang, Rina.
Pagka bibitaw kayo, malalim na.
Malalim dyan.
Ya.
Malit pang... Kasya ka na dyan.
Paano tayo makaalis dito?
<laughs> Magkampay kayo. Papunta dito.
Paano?
Paano daw sila makaalis doon? Rina, wag kang pupunta doon. Malalim doon.
Oo, talaga yung perception ko.
<laughs> Pagod kayo, tanyo. <laughs>
Oy, wag kang ano, mag-balance ka. Mahulog ka.
Uy, nakakapagod pala.
Oo, nakakapagod yan. Nakasalbabida na nga ako kanina, pagod pa ako eh. Mauwi na tayo? Nine na? Mabalaw ako. Ayan, thank you so much sa inyo. Pauwi na po kami. Ayan. Bye-bye, Del Barrio. Salamat. Angie, thank you so much, Angie.
Hi! Thank you din po. Nabusog ako.
<laughs> Nabusog siya. Thank you sa pagpunta. Thank you sa pakikipag-celebrate mo sa akin.
Bukas ulit, 200 na bukas.
Ay, sige, sige, sige. Gusto ko yan.
Yes, manifesting.
<laughs> Gusto ko yan.
Framing.
Yeah.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain.